No, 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 don't sing this song. No, don't sing this song.
Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Calatagan para sa taping ng Makapiling Kang Muli. At uh, ako pala nga nandito ngayon. Early bird. <laughs> uh, yun, I'll get ready na and uh, I think konti lang yung scenes ko today. Ang Makapiling Kang Muli ay uh, isang storya ng isang lalaking uh, lumaki sa rancho. Andyan yung conflict ng families, mahirap, mayaman. So, uh, bawal sila magkaroon ng relationship.
You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Hell.
Ako nga pala si Graciela. Ako dito si Graciela, ang isang laking Maynila, but uh, she comes from a broken family. Ang look ni Graciela ay kabaliktaran ng look ni Sarah Lahbati. <laughs> Si Graciela ay laging naka-shorts, laging naka uh, spaghetti, laging naka-red lipstick. Anto, hindi mo ako tinutulungan.
Hindi, ito para sa'yo. Pan-diet mo.
I hate you.
Favorite mo. Di ba hindi ka kumakain the whole day tapos sila kakainin mo? Tapos yung nawala akong shades mo.
<laughs> Thank you.
Ito na yung kapalit. Nawala ko kasi yung shades niya eh.
Nagulat naman ako na bumili siya ng, ng pair. So, nahiya ako <laughs> kasi parang, syempre ako yung nagpahawak sa kanya. So, parang hindi na dapat gawin yon. But, uh, na-appreciate ko naman talaga.
Special to eh. <laughs>
Magbihis ka na! Actors in na! Ay, nanggugulo. Si Richard bilang katrabaho, napakagaan niya katrabaho dahil wala siyang arte. Uh, he's very professional. Alam mo yun, may, may, may care and love para sa craft niya, which uh, is nice, 'di ba? Kasi hindi lang yung, sige, trabaho lang, trabaho lang, pero makikita mo na he's passionate about his work. Alis muna ako, alis muna kayo. Tapos, magte-take na kami. Alis! Chupi! Chupi talaga! <laughs>